Hey guys! Welcome back to our vlog video. So for today, ipiplex natin itong variegated dwarf bamboo. So isa siyang rare species ng bamboo dahil bukod sa dwarf bamboo na siya is variegated pa siya. Sa mga di nakakaalam kung ano ibig sabihin ng variegated, isa po itong pangyayari sa mga tanim which is yung dahon nila is nagiging kulay puti. Isa itong characteristic ng mga tanim which is gustong-gusto ng mga plantitos, plantitas at yung mga nagla-landscape. Maganda siya kasi nagmumukhang may snow yung mga dahon ng tanim. Pwedeng-pwede mo siyang gawing masterpiece ng landscaping mo o yung center stage or kahit yung pang-support lang. Kung nagustuhan mo yung ganitong klase ng content, don't forget to like this video and subscribe to my channel para palagi kang updated tuwing nag-upload tayo ng mga new videos.